Magandang araw mga bata! Ang asignatura natin ngayon ay Mother Tongue para sa ikalawang baitang, Quarter one, Week six. Most Essential Learning Competencies. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, subukan mo munang sagutin ang paunang pagsubok at ang baliktanaw. Sa pag-uumpisa ng araling ito, pag-aralan natin ang pang-uri o salitang naglalarawan. Pag-uusapan din natin ang mga kilalang tao, lugar, o kaganapan gamit ang mga salitang kilos at salitang naglalarawan sa isang kumpletong pangungusap. Ngayon ay pag-aralan natin ang pang-uri. Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Ito ay tumutukoy sa kulay, hugis, laki, bilang o dami at katangian ng pangalan o panghalip.
Narito ang mga halimbawa ng pang-uri. Halimbawa ng kulay, puti, pula, bughaw, lila. Hugis, parihaba, tatsulok, parisukat, bilog. Bilang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Katangian, maganda, malinis, mabango, maliit, masarap. At marami pang iba. Basahin natin ang pangungusap. Masarap ang ulam na luto ni tatay. Ang salitang masarap ay naglalarawan sa ulam. Ito ay halimbawa ng pang-uri. Pangalawang halimbawa, si Lito ay matalino. Inilalarawan naman ng salitang matalino ang batang si Lito. Ang salitang matalino ay isang pang-uri. Pag-aralan naman natin ang pandiwa. Ang pandiwa naman ay tawag sa mga salitang kilos. Ito ay mga salita na nagsasaad ng kilos o galaw. Halimbawa, sumayaw, nagluluto, nagsulat, magsalita, naliligo, lumangoy, magbasa, lakad. Narito ang halimbawa ng pangungusap na ginamitan ng pandiwa. Magaling sumayaw ang batang babae. Ang salitang sumayaw ay nagsasaad ng kilos o galaw ng babae. Ang salitang sumayaw ay halimbawa ng pandiwa. Pangalawang halimbawa, si Rene ay mabilis na lumangoy sa dagat upang sagipin ang kanyang alagang aso. Maaari nating gamitin ang pang-uri at pandiwa sa isang pangungusap. Ang ginamit nating salita na naglalarawan ay mabilis at ang salitang kilos naman ay lumangoy. Ngayon ay ating pag-aralan ang pangungusap. Ito ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Nagsisimula ito sa malaking letra at nagtatapos sa bantas. Maaaring ito ay tuldok, tandang pananong, o tandang padamdam. Mayroon din itong simuno at panaguri. Basahin natin ang mga halimbawa ng pangungusap. Ang mga doktor ay gumagamot sa may sakit. Nagawa mo na ba ang ating takdang aralin? Takbo! Aabutan tayo ng ulan.
Tandaan, ang pangungusap ay mayroong bahagi. Ang simuno o paksa. Ito ay ang pinag-uusapan sa isang pangungusap. Ang panaguri naman ay ang bahaging nagsasabi tungkol sa paksa o simuno. Ngayon ay basahin natin ang halimbawa ng pangungusap at alamin natin kung ano ang simuno at panaguri. Si Ana ay matulungin sa kanyang mga kaibigan. Sino ang pinag-uusapan sa pangungusap? Magaling! Si Ana. Si Ana ay ang simuno o paksa. Ano naman ang bahagi ng pangungusap na tumutukoy kay Ana? Alamin natin ang panaguri. Mahusay! Ay matulungin sa kanyang mga kaibigan. Ito ay panaguri. Pag-aralan naman natin ang parirala. Parirala, ito ay lipon ng mga salita na walang buong diwa. Basahin natin ang halimbawa. Sa taas ng bahay. Naghugas ng pinggan. Ang ating binasa ay halimbawa ng parirala. Ito ay grupo ng mga salita na hindi buo ang diwa. Ngayon ay sagutan ang mga gawain.
Ito sa babaw. Ito sa babaw.
Narito ang mga dapat tandaan. Ang salitang naglalarawan ay tinatawag na pang-uri. Tumutukoy o inilalarawan ang kulay, hugis, laki, tekstura, amoy, panlasa, bilang o dami, at katangian ng pangalan at panghalip. Pandiwa naman ang tawag sa mga salitang kilos. Ito ay mga salita na nagsasaad ng kilos o galaw. Maaari nating gamitin ang salitang naglalarawan at salitang kilos sa isang pangungusap. Ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Ito ay binubuo ng dalawang bahagi, ang simuno o paksa at panaguri. Ang lipon ng mga salita na walang buong diwa ay tinatawag na parirala. Sagutan ang pag-alam sa mga natutuhan. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit. Salamat sa panonood at pakikinig. Huwag kalimutang i-share ang iyong mga natutuhan. Hanggang sa muli!